So, yon, uh, what's up again guys? So, ano bang agenda natin today? So, today, sagutin lang natin yung concern ni Ronah Jane Garcia regarding dun sa concern niya dun sa Netflix, same nung nabili nating T V na Smart T V, which yung JEAANSP na T V. So, we, uh, kung napanood niyo yung last vlog ko regarding doon, yung nabili nating Smart T V na I think forty-two inches ata yun, kung hindi ako nagkakamali. Um, uh, yun, uh, Smart T V siya, pero sabi ni Ronah Jane Garcia na may problema dun sa Netflix niya kasi hindi niya mapagana yung, um, Netflix na may, yung bagong version ng Netflix yung may Q R code. So sabi niya, sir, ganyan din ang T V ko kaso hindi siya pwede doon sa bagong version ng Netflix yung may Q R code na lalabas. Luma kasi tong black na Netflix, paano kaya to? So sa amin naman, sa, currently sa amin wala namang problema yung Netflix, nakapanood kami ng maayos naman. Uh, so hindi ko sure kung ano yung, hindi ko pa na-try yung bagong version ng Netflix na, na may Q R kasi ang gamit naming Netflix doon sa T V na yon is yung default lang na application na naka-install na doon sa T V nung binili. So yon. Um, saka in-update ko lang yon kasi updated yung application nun, yung version nun. In-update ko lang nung, nung connected na siya sa net, sa internet, sa wifi, in-update ko lang yung application. Then yon, nakapanood na kami ng normally. So uh, pakita namin, pakita ko sa iyo kung paano namin siya, paano kami nakapanood ng, ng Netflix doon sa T V na yun. So let's go. So yun, naka-open na yung T V natin. So click lang natin yung Netflix. So yung Netflix dito, yung default lang na application. Yan, yan yung default na application ng Netflix. Uh, i-update ko lang siya. So wala naman na akong ibang ginawa dyan. So working properly naman siya. Yan, uh, tapos yung hanapin nyo lang yung profile nyo. Pag dito sa app ng Netflix, hindi nagana yung ano eh, yung controls niya. Ito yung controls, hindi nagana yan. So kailangan nyo nung pindutin yung parang mouse button. Ito, yung mouse button na yan. Click nyo. Yan, lalabas yung parang yan, yung icon sa labas. Makontrol nyo na siya using yung, yung ano. Ito yung, yan, yung arrow. Yung parang mouse niya. Hindi siya katulad na ibang T V na dito sa controls pwede na. Iba kasi itong ano, um, JEAANSP, kailangan talaga siya dito. Dito sa mismong ano, uh, mouse, uh, dito sa mismong mouse uh, button. So yan, from here, pag naka-open yung mouse nyo, makikita nyo yan pag naka-open, pag naka-open tong mouse, merong parang icon dito sa gilid, ayan. So pag in-off nyo yan, ayan, wala siya, hindi nyo siya makakontrol. Uh, hindi nyo makakontrol yung Netflix nyo. So kailangan talaga naka-open yun. Ayan, so naka-open na siya. Ayan, tapos hanap na kayo ng ano, ayan, down lang, hanap kayo ng movies.
Yan. So for example, yan, subukan natin tong ano, Squid Game. So yan, display na natin. So yan, Lods, okay naman. Working naman yung ano, yung, uh, movie na Netflix. O yung series na Netflix. So okay naman, gumagana naman. So try natin ibang movies. Pero ngayon wala naman kami na-encounter na issue regarding do sa Netflix. Nang same sa issue mo na hindi mo mapagana yung Netflix. Or hindi ko kasi na-try yung sinasabi mo na ano. Hindi ko, hindi ko pa sa na-try yung sinasabi mo na may Q R code yung Netflix dito sa T V na to. So kung same model tayo ng T V, so wala naman dapat magiging issue. So hanap tayo ng ibang ibang movies. Wala siya. So search lang natin tong movies ulit. Yan. So ito hindi, ito pinapanood namin nung nakaraan, hindi namin natapos. So yan. I-ano natin ulit. So hindi ko lang siya pwedeng i-play ng matagal kasi baka ma-copyright tayo. So yan.
Namatay naman ang
Okay naman, wala namang issue, Lods. So ganun lang naman paano namin napapagana yung Netflix dito sa T V na to. So yan. So yun. So ganun lang, ganun lang ginagawa namin doon sa T V para makapanood ng Netflix. So okay naman siya sa side namin. So hopefully nakatulong doon sa concern mo regarding Netflix doon sa T V na yon. So yun. So tingin ko naman successful yung activity natin today. Kung may mga questions kayo regarding Xbox, P S four, um, doon sa T V or dun, uh, yan. Kung may mga questions kayo, uh, don't hesitate to comment down below. Try natin gawan ng video yan para masagot yung mga katanungan nyo. So, yun. So, tingin ko successful, successful naman yung activity natin today. So, please like, comment, uh, comment, share, and subscribe to my channel. So, yun. So, thank you.